Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Maraming salamat. Iniligtas niyo ako.
Nangako namin ni Papa na gagawin namin ang lahat para mailigtas kayo. Punta ba tayo sa Dimas para iligtas ang
Narito na nga ang mga dapat nating aabangan ngayong gabi sa FPJ's Batang Quiapo. Matapos nga mailigtas itong si Don Julio, ay bumalik na nga sina Tanggol sa kanilang pinagtataguan at labis naman na pasasalamat ni Don Julio dahil sa kanyang pagligtas. At ngayon ay sinabi naman ng mga kasama dito ni Tanggol na kailangan nga nilang iligtas si Marites at pupunta nga sila sa San Dimas dahil hindi nga maganda nakasama ni Marites si Rigor at sigurado nga si Tanggol na sinasaktan na ito ni Rigor. Kaya naman dito na gagawa ng paraan ang mga tao sa San Dimas dahil alam nga nila ang ginawa ni Rigor Dimagiba na ikinulong nga itong si Marites. Kaya mabilis nga pumunta doon si Anggi sa itaas at nagtulong-tulong nga sila upang mabuksan nga ang pintuan kung saan ikinulong si Marites. Nakikiusap naman itong si Marites na dapat hindi na lang nila ginawa dahil baka mahuli sila ni Rigor at madamay pa nga ang mga ito sa galit dito ni Rigor. Ngunit desidido na nga ang mga Sandimas na tulungan nga itong si Marites at sinabi nga dito ni Anggi na kailangan na nga daw sumama si Marites sa kanila upang mailayo nga ito kay Rigor. Samantalang, desidido na nga ba si Tanggol upang mailigtas ang kanyang ina na ngayon ay pinaghahanap pa rin sila ng mga pulis. Lalong humihigpit ang mga kapulisan dahil nakuha na nga nila si Don Julio. Ano naman ang gagawin dito ni Ponggay na ngayon ay siya ngayon ang idiniidiin dito ni Hector Victorino? At galit na galit nga itong si Rigor sa ginawa ni Ponggay sa kanya. Inamin kasi ni Ponggay na nagkaroon nga ito ng pagkakataon upang barilin si Tanggol, ngunit hindi niya ginawa. Bagkus ay pinatakas niya ito at tinulungan, kaya hindi ito matanggap ni Rigor Dimagiba dahil ano nga daw ang ipapaliwanag niya dito kay Vice at kay Mayor Miguelito. Samantalang, dito na nga muling magkakagulo sa mansyon ng mga Guerrero dahil sa nakita nga dito ni Miguelito na suot ni Santino ang kanyang damit. Kaya abangan natin kung ano nga ba ang mangyayari sa kanila. Dito lamang sa FPJ's Batang Quiapo. Maraming salamat!